So meron pong ah, ano no pagpapaliban dito po sa naturang ah, ma- supposed to be po imbitasyon kay V P Sara. Ito ho bang December eleven na inyo pong itinakdang ah, imbitasyon ad testificandum ay huli na po ito kung sakasakali po o meron pa hong palugit na isa pa?
Ah, de- depende po sa mangyayari sa December eleven. Kung ah, mayroong pasabi again si pers- ah, si
Sino? Sino? Tinatanong dito, ano yung tinatanong? Ano daw ba mangyayari? Kung sakasakali. Ah. Hindi, ibig sabihin, hindi ho nakadepende kay V P Sara Duterte, ha? Pero tingnan ninyo yung kabig niya. Ulitin natin, ulitin natin. Ah, eto po. Malinaw na malinaw.
Po sa naturang ah, ma- supposed to be po imbitasyon kay V P Sara, ito ho bang December eleven na inyo pong itinakdang ah, imbitasyon ad testificandum ay huli na po ito kung sakasakali po
Ah. Ah, tinanong, eto bang imbitasyon nyo? Kasi hindi nga sumipot si V P Sara nung una. Eto na ba'y huli ninyong imbitasyon kay V P Sara Duterte? So, wala hong ano, walang, uh, yung sagot, nakadepende ho sa otoridad. Nakadepende ho kay direktor. Nakadepende ho sa boss ni direktor. Hindi ho nakadepende kay V P Sara Duterte. Pero tingnan ninyo yung sagot ni N B I Director, ha?
o meron pa hong palugit na isa pa?
Ah, de- depende po sa mangyayari sa December eleven.
Hmm.
Kung ah, mayroong pasabi again si pers- ah, si
Si, si ano? <laughs> Si, kung may pasabi daw, si, anong pasabi? Si Purse? Anong purse? Sinong purse yan?
Dito, buking na buking. Kung may pasabi si First, ito ah, yung word na ginamit niya, pasabi, ibig sabihin, may utos. Pasabi. O, kung may utos, may pinasabi, si First, biglang binawi niya, sinabi niya, si,
Vice President.
o si Vice President.
At
May pasabi si Vice President. Si Vice President ang magdidesisyon tungkol doon sa kanyang uh, response ninyo. Kasi yun ang tinatanong ni, ano, eh, ni Ted Failon eh. Ano ang gagawin ninyo, N B I Director, kung sakasakali hindi pa umaten sa eleven si V P Sara Duterte? Tapos ang sagot niya, ah, depende kung may pasabi si First, ah, may si, si, ano, si Vice, may pasabi si Vice President. Siya ang nagdesisyon kung anong gagawin nyo. Ay, nabuking kayo dito. Ulitin uli natin, booking na booking kayo sila, sir dito.
Pa.
Ah, de- depende po sa mangyayari sa December eleven. Kung uh, mayroong pasabi again si First, uh, si Vice President at justifiable ang reason niya,
Oh, kung may pasabi daw si Vice President o reasonable. <laughs> Ah, sabi dito, kung may pasabi again, ibig sabihin, may una nang nag-utos. Alam mo, N B I Director, medyo ano ha, nadulas ka ng konti dito. Medyo delicate po ito. <laughs> Medyo delicate po itong uh, binitawan nyo dito. Sa tingin ko, mas maganda talaga, maybe, tama ka sa sinabi mo nung una eh. Napanood ko yung video mo eh, nung uh, uh, isang press ano mo, briefing mo na sinabi mo na uh, paano pagka kinuha na ng ombudsman yan? Eh di maganda. Ligtas na kami. Papadila ka pa ng ganun. Alam mo sir, naiintindihan kita. Hindi, naiintindihan ka ng taong bayan. Sa totoo lang ha, naiintindihan ka ng taong bayan na tila, alam mo yun, naiipit ka sa sitwasyon. May nag-uutos sa'yo, eh alam mong medyo sabit-sabit yung utos, eh naiipit ka lang sa sitwasyon.
Ay, nako. Anyway, sana, sana lang po, uh, uh, N B I Director, sana lang po eh, uh, tumahimik na lang ho kayo muna siguro para medyo ano eh, kasi kawawa ho kayo. I mean, eto, hindi ho namin kayo masisisi kasi kayo napapag-utusan lang. Tapos ang boss nyo pa si Remulla. Tapos ang boss ni pa ni Remulla, alam naman natin, si Marcos at yung kanyang asawa. Wala ka talagang choice. Eh, di ba? Kaya nga mas maganda, tumahimik ka na lang, at least hindi ka ma- mahalata. Baka mamaya ikaw pa ang pag-initan. Hindi kasi baka mamaya, ay naku, ano ba yan? Malimali siya. Sabihin, sabihin ng asawa, malimali siya. Nabubuking tuloy ang plano. Eh, kesa naman ikaw ang pag-initan. Eh, ako nga ako, naintindihan kita, sir. Pero ang problema lang dito, sir, ito lang, naisip ko lang, yung integrity mo eh. Yung ano mo, masisira, sayang. Eh, ano mo pa naman yan? Alam mo, yung sabi nga nila eh, uh, ang pera, ang uh, kayamanan, o yung mga property, uh, uh, yung mga lahat yan, yan madaling bawiin yan. Diba? Pero ang hindi mo mababawi ay yung pag-integrity mo na wala na. Diba? Mahirap po. Eh, anong nangyari? Nagpara kayo nagtrabaho ng masinop, naging abogadong maay, magaling, tapos naging judge. Eh, okay na lahat eh. Nung naging N B I director kayo, dahil siyempre, aminin na natin, politika yan eh. So, nampupolitika kayo. Ma, ano, ma- masisira yung, yung inyong magandang record sana. Di ba ho? Dahil sumusunod lang kayo sa utos. Kawawa naman po kayo. Masisira yung pangalan nyo dahil lamang kayo sumusunod sa utos. Yung integridad mawawala dahil lang doon. Eh, pinaghirapan nyo ng napakahabang panahon yan. Tapos masisira ngayon. Alam nyo yan, sir. Di ba? Alam nyo ang tunay. Alam nyo ang katotohanan. Kaya, dito, pinapakita lang, sir, na napapag-utusan lang kayo. Eh, ang tanong, sino yung purse? I-comment nyo na lang dyan sa baba kung sino man yung purse na yon. Diba? I-comment, comment nyo dyan sa baba nang ha, malaman ninyo kung sino yung purse.